Ah, good morning po mga kapigi. Ah, ngayon po ay nasa, nasa ah, iba tayong babuyan. Ah, ngayon po ay ah, magamot tayo sa kanyang mga biik na nagtatae po mga kapigi. Ah, so, bali ngayon po ay ah, itong mga biik ay ika, ah, ikaapat na araw ah, bago winalay po. So ito pong stage na ito ay yung ah, critical ah, stage po para sa mga biik. Ah, dito po yung dumadapo ah, yung pagtatae ng ating mga biik. Ah, iba't ibang sanhi po ah, sa mga biik natin kung bakit po sila ay nagtatae po mga pigi. So dati po na ito nagtatae na tinurukan natin ng Rubifen strip, yung antibacteria po mga pigi. So sa unang beses yung ng unang pagtatae, ah, gumaling po. Sa pangalawang beses ngayon, ah, nagturok na tayo ng Rubifen strip at hindi pa rin sila gumaling. So ah, naisip natin na baka o, matsansa na natin kung bakit hindi gumaling sa pangalawang beses natin sa pagturok ng Rubifen strip po mga pigi. So ah, ang dahilan po bakit hindi po na gumaling yung ating mga biik sa tinurok natin Rubifen strip ay siguro malaking ah, malaking dahilan po ay yung baka yung ah, sakit o bakterya na nasa ah, mga biik natin ay na-immune, na-immune na po sa tinurok natin na ah, gamot po mga pigi. So ngayon ay ah, gumamit na tayo ng iba pong gamot po mga kapigi. At sa hindi pa po natin simulan yung ah, pag-discuss o yung gamot na ah, ibang gamot na gagamitin natin ngayon sa pagturok ng mga biik na ah, nagtatae, ah, ito po ay gamot na ah, ma- mabisa po ito sa mga biik na bagong walay po nagtatae. Ah, bago natin simulan, ah, sa, paki-subscribe naman po sa mga ah, hindi pa nakasubscribe sa ating ah, YouTube, munting YouTube channel po mga kapigi. At ah, paki-share at uh, paka, paki-like po mga kapigi. Um, sa isang ah, subscribe nyo, malaki na ang tulong yan sa ating ah, munting channel po mga kapigi. So, ngayon simulan natin ah, kung ano ang gam- bagong gamot natin na gamitin po mga kapigi. Ah, wala po ako uh, ano na na itinroduce ng ah, o pinromote na gamot. Ah, ito po ay base lamang sa aking experience po mga kapigi.
So yung dati ay hindi po yun L A, yung, yung Rubifen strip po, antibacterial. So ngayon, gumamit tayo ng medyo matapang kasi nakita naman natin na hindi gumaling. So na-immune na po yung uh, bakterya na nasa loob ng ating baktin sa kanilang katawan. So uh, tapangan natin yung uh, gamot na gamitin po natin mga kapigi. So ngayon, gumamit po tayo ng L A. Ito po yun ang Terramycin L A po mga kapigi. So bali L A po ito. So hindi po uh, ano na hindi po tayo pwedeng magturok araw-araw kasi matagal po ito mawala sa loob ng ating uh, sa ating uh, katawan ng ating mga biik po mga pigi. So bali tinatawag na itong L A kasi ang ibig sabihin po ay long acting po mga kapigi. So bali sa ikatlong araw na po tayo mag-follow up. Uh, magturok tayo ngayon. Bali uh, ngayon po ay ilagay, ilagay natin yung Lunes. So yung uh, magiging follow up mo sa pag sa pagturok ng gamot. So bali ika ika araw ng Wednesday po mga kapigi, Miyerkules na po tayo mag-follow up po mga kapigi. So uh, ito lang po yung masishare ko dahil hindi na po tayo makapag-video sa pagturok kasi po ay wala tayong taga-video or taga-hawak ng ating o taga-pag-video po natin mga kapigi. So basahin lang po natin yung uh, yung dosage po para hindi po uh, ma-overdose o ma na underdose po yung mga alaga natin kasi may iba't ibang causes po kapag ma-overdose or under underdose po yung mga alaga natin. Yung dapat natin iturok ay yung sakto lang para gumaling po ang ating mga biik po mga pigi. Gumaling po ang ating mga biik po mga pigi, hindi po mamamatay. Kasi kapag magkamali tayo sa daming iturok natin, malaking tsansa po na uh, mabansot po yung ating mga biik o mamatay mga kapigi. So hanggang dito lang po mga kapigi. Uh, uh, update ko lang po kayo kapag gumaling na po itong ating mga alaga kasi pag gumaling na to, magaling, gumaling na po ito, uh, magtuturok naman tayo ng purga po mga kapigi. So uh, babus po mga kapigi, uh, ingat po kayo sa lagi, lagi sa araw-araw nyong uh, mga gawain. At maraming salamat po. Babus!